Na naman tayo sa ating kaibigan mga kabrid. Part 2 ng pagpasyal natin sa kaibigan natin. Dito mga kabrid, oh, ito yung ilog na galing talaga dun sa bundok. Yung hindi galing sa, yun oh, tingnan mo yung kaibigan mga kabrid ng ano, yung tubig dun oh. Ayan, kulay brown. Pero dito mga kabrid, oh, yung mga galing talaga sa rainforest mga kabrid. Ayan. Napakalinaw mga kabrid. Yes! Ayan, oh. Hanggang dun sa dulo. Andun daw yung falls doon sa dulo niyan. Hindi pa natin napupuntahan mga kabrid. So tara, mag-ikot-ikot tayo dun sa kaibigan natin. Mag-ikot-ikot tayo mga kabrid. Tapos ano, mag-share tayo ng mga idea natin. Tara, samahan natin. Kumustahin din natin ang kaibigan na natin. So tara, bagong lahat mga kabrid, mag-intro muna tayo. Mga kabrid, nandito na ako sa loob mga kabrid. Nandito na tayo sa loob ng kaibigan natin. Ayan no, yung sitwasyon niya, nasa barong-barong lang siya pero masaya mga kabrid. So hindi, para sa akin mga kabrid, kahit ganyan ang sitwasyon ng kaibigan natin, hindi yan, hindi, ano yan, may advantages na kagandahan sa buhay niya. Tapos meron namang ganyan lang yan mga kaibigan no. Ayan. Toy Story mga kabrid, Toy Story na. <laughs> Dalawang palapag ang bahay niya mga kabrid, pero nasa puno ng mangga, ayan. Kailangan kasi niya ng mataas mga kabrid. So ayan, no. Dahil sobrang lakas ng ulan, yung ano niya, tinatabunan niya ng mga plastic. Dahil siyempre, hindi mo naman kailangan i-ano kasi yan, hindi mo kailangan i-simentado kasi puno ng mangga yan, oh. Ayan, puno ng mangga. Kailangan niyang mataas kasi binabantayan niya yung doon, ayun oh. Yung sa kabila, yan, binabantayan niya yan, tapos doon hanggang doon sa dulo. Yan, paggabi, yan lang siya tumitingin sa taas. So, mga kawayan, mga punong kahoy, mga mangga, mga tanim niya. Ang dami dito, kayumito, ang dami, kakao, dito, ano siya, yung parang abundant or marami siyang gulay. So, ayan nga mga kabrido, ayan mga kabrido. Kung ano-ano lang ang tumutubo, tapos kinukulture niya lang. So, gagaya nito mga kabrido, nasa gilid lang ng daan mga kabrid. Ano na, kangkong tsaka saluyot, tumutubo mga kabrid. Tapos ayun oh, mga gabihan niya dun oh, mga gabi hanggang doon sa dulo mga kabrid, hanggang doon oh. Hirap na hirap siya nga linisin siguro kasi madami na namang damo. Pero ano yan, mga gabi at kamuting kahoy mga kabrid. Hindi siya makapag-ayos din mga kabrid ng talagang fix kasi nga yung ulan. Hindi naman kakayanin ng katawan natin kung araw-araw nagpapabasa tayo sa ulan mga kabrid. So ginagawa niya pag may ano lang, kagaya ngayon oh, umuulan na naman. Ano pag kung ano lang yung sitwasyon, pag maayos ang panahon, yan, magkot-kot siya doon, mag-ano siya doon, magtanim ng gulay. Pag ano, gagawin niya kabrid, ayan, mga tumutubong nakaligaw, kukunin niya yan.
I-move niya sa magandang gandang lugar. Doon sa mga ano. Kasi dito mga kabrid, kahit sobrang init, dahil sa moisture or presko ng paligid, dahil sa mga punong kahoy, hindi masyadong namamatay ang mga tinatanim. Kaya masyadong matataba masyadong mga ano niya. Pag gusto niyang gumulay, ano-ano lang siya dyan, oh, sa taas. Marami siya diyang ano, ligaw na ampalaya, yung ligaw na gabi, mga ganun ba. Kukunin niya lang yung mga talbos, lalagain niya lang, lalagyan niya lang ng sibuyas, bawang, tas konting asin. Ang sarap ng kabrid, manamis-namis yun. So gusto niyang matuto sa paggawa ng video, sa pag-i-edit. Gusto niyang ano, kasi nag-upload siya ng nag-upload, kaso hindi pa siya totally ano, makita mo kasi sa mga yung mga content creator kung bihasa na or baguhan pa lang pagdating sa paglalathala. So wala pa siyang idea about sa mga app na pag-i-edit, kung ano lang ang neutral. So masipag siya mga kapatid, masipag siya mag-upload. So masaya siya kasi nandito na naman tayo. Marami na naman tanong. Hindi na naman ako makakumusta kay puro tanong agad ang pasalubong ang ano natin, tapos wala tayong pasalubong mga kapatid. So tayo naman isa natutuwa naman kasi okay naman siya. Kasi nung nakaraan, umapaw na naman yung tubig mga kapatid dito. Hanggang dito sa mga tanim niya. Pag umapaw ang tubig dito, pasok lang dito hanggang dun, oh. So ayan, oh. Meron siyang mga, ayan, oh, may kangkungan siya. Napakasimple lang kapatid. Hindi siya yung tipong ano, yung wala kang makikitang magandang ano sitwasyon. Kasi more on ano siya eh. Hindi siya nagagamit ng pataba, yung mga urea-urea na yan. Hindi siya. Natural lang siyang ano. Ayan, oh, ang iniipon niya. So pag nakakuha daw siya ng ano, mga dalag na malalaki, dito niya binibitawan. Ayan. Ang sabi niya sa akin, maraming laman niya na GPC. Maraming laman ng mga dalag yan. Hindi mo lang makita-kita. Pero pag mga nakukuha ko dun sa ilog na mga dalag, diyan ko tinatapon. At buhay na buhay sila yan dyan. Ang lalaki na niyan mga ano, sabi niya. Sabi niya, mag-ano ka lang, magbingwit ka lang dyan. Ang dami dyan, makukuha ka, sabi niya sa akin. Eh, ako naman mga kabred, syunga-syunga ba? Yung wala tayong alam sa mga, kung dagat yan mga kabred, bitawan mo ako dyan na makadiskarte tayo. Pero pag ilog, Jesus Mariusip mga kabred, pag ilog, naku, wala talaga tayo. Ayan o. Meron siya ngayong parang styro. So, andun, kabred, oh, yung ano, yung andun yung mga, ay, napuno na rin ng ano. Diyan, puro yan dyan, ano, puro yan dyan kamutihan. Tapos may mga saging, andun, mga, ano, mga papaya, andun, ang dami dyan. Napabayaan sa pag ganito ka healthy ang bundok, pag ganito ka healthy ang taniman mga kabrid, malingatan mo lang ng 3 araw, 4 na araw, 5 araw, isang linggo ang iyong mga tanim. Ganyan ang mangyayari mga kabrid. Oh. So, pag punay-panay ang ulan, ayan, hindi siya makaasikaso kasi ang lawak niyan, hanggang doon yan doon. Hanggang doon yan sa dulo. Binababa niya yan, nililinisan niya yung mga baba niyan, di inaanuhan niya. So, buhay ano nga, buhay bundok mga kabrid. So, minsan naabutan ko siya, <laughs> hindi ko alam kung saan. Pag sisigaw pa ako, wow, wow, wow. Tapos, andun pala siya sa dulo, nagbubungkal, nagtatanim ng mga kamuting kahoy. Pero andun naman, ang kagandahan naman mga kabrid, Pag mayroong halimbawa, ano, namimili, nagtitinda sa palengke, wala siyang stock, papasyal siya dito. Tapos, sige, ano niya, binibenta niya rin. Binibenta niya rin ang ano niya, ang mga ano niya pag may gusto. So siyempre si nagtitinda naman si palengke, eh pabili ako ng ano, ng limang sakong ganito. Oh, yan. Oh, sige, kunan kita yan. Oh, magkakaano siya, nagkakadiskarte siya sa paggugulay. Tapos mayroon din siyang sinasahod sa pagbabantay ng lupa doon kasi ano, yung hanggang doon sa dulo kabrid, oh. Hanggang doon sa dulo papunta doon, oh. Ayan, papunta doon. Isa yung may-ari niyan. Ayan, may ano sa kanya, may siyempre may monthly siya. So yun din na nakakapagpa-survive sa kanya mga kabrid. So ayan, oh. Tapos yan, yung lugar na yun sa kanya yan. So ayan kabrid. Masama ang panahon mga kabrid, pero tuloy lang tayo. Mapakita tayo dito. Ito mga kabrid, oh. Mga sitaw to. <laughs> Mga sitaw to. Hinayaan niya lang yung pagtatanim kasi gusto niya natural lang. Ayan, doon. Ayun siya mga kabrid, oh. Ayun siya. Nagba-vlog din siya. <laughs> Gumagawa din ng konti. Lapitan natin kabrid. Okay, tingnan natin kung magaling na. Kasi malay mo mas magaling pa sa atin yan. Hindi tayo pwedeng mag-judge sa tao. Hindi tayo pwedeng maghusga sa tao kasi ano, titingnan lang natin. Yan, kabrid. Tingnan mo kabrid. Ayan. Ayan. Content man siya. Oh. Content siya. Ayan, nagko-content siya kabrid. Ayun. Oh. Siya, kwento-kwento siya kabrid.
Kaibigan ko na mabait.
Ayun, kabrid, mabait daw. Ay, buladas din. <laughs> So, shout out sa mga kaibigan natin mga kabrid. Shout out po sa ating team na sila Ma'am Irene Jordan mga kabrid. 7:45 PM ng gabi. Nagpe-premiere si sunod dyan kay Ma'am Irene Jordan yung lingkod ba? GPC backyard 8 PM. Tapos sunod ang ating may bahay na si Gabs Mix Vlog, sunod si Lilith Life and Travels, sunod si Saijin Hunters, sunod si Zeros HK mga kabrid, alas 9. Tapos sunod na po si ating Ma'am Arlene Channel 9:15. Tapos ang ating kagiliw-giliw at napakabait na nilalang Sir Chicken Explorer 9:30 mga kabrid on his premiere mga kabrid. So ayan, we are here now inside the vicinity and area of responsibility of the papaya mga kabrid, with together with lots of gabi mga kabrid. So bagay, wawasi-wasin niya lang to. Punta tayo sa dulo kung ano natin, kung anong trip natin ba. So ayan, malapit na. Yan, andito tayo yan. Ayan. Ah, sagingan na pala ito. Ayan oh. Ayan, sagingan. Puro saging. Tapos dito naman, puro gabi ang gilid. Ayan oh, hilirang gabi. Tapos sagingan dun. Ayan. Tara, sa mga. Mahirap itanim ang saging kasi isang taunan bago bumunga. Pero mayroon tayong kaibigan na si Sir Agrotech. Yan, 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 mga tanim niya, mga saging, mga lakatan. So ayan oh, nasa silong tayo ng mga saging mga kabrid.
Andun siya oh. Panay content siya mga kabrid. So, ako 13 minutes ako. Mahaba-haba ako mag-content kasi 13 minutes eh. Yan. Yan. Hanggang doon sa dulo. Ayan, puro pala saging to. Oh, may bunga na oh. May bunga. Ano kaya yung saging to? Ayan oh. May bunga kabrid. May bunga na. Puso ng saging oh. Yan. Yung puso ng saging ko doon, maraming bumubunga sana. Hindi man tayo nakakatikim kasi maliit pa lang, may may-ari na, kabrid, yung kapitbahay natin. Na, oy, GPC! May puso na yung saging mo, GPC. Ay, ano? Ano na ang lagay? O, sige, akin na lang yan ha. Lista mo na ha. Aray ko, mga kabrid. So, dahil ayoko kasing minsan pag ganon, alam mo na yung pangangailangan ng tao is kapos, hihingi ba naman yan kung maraming ulam yan? Hindi naman hihingi yan ng maraming ulam. Ibigay natin. Yung iba, huwag tayo magdamot pagdating sa pagkain, kabrid. <laughs> Madamot ako pagdating sa manok. Madamot ako sa mga bagay na pinaghirapan ko. Pero yung mga pagkain, kabrid, maano tayo dyan. Madalas tayo maghatid ng niluluto natin. Hindi, yan ang isang bagay na kahit minsan nga, kabrid, pag walang-wala talaga, yung isang pirasong tuyo, hati kami ng aso niyan, sabaw-sabaw lang namin, okay na. Pag ganun ba, yung tipong buhay kasi minsan, pagkain, hindi ko ma-explain kasi ano, iba tayo ng pagkatao, <laughs> kabrid. So sa akin, pag pagkain, wag mong ano yan. Kailangan, ano yan. Kung pwedeng hatiin mo, hindi pwedeng busog ka tapos sila gutom. Hindi, parang ano. Tayo, pag tayo ang wala, kaya nating magtiis-tiis, kabrid. So ayan, may mga tanim siya. Oh. Ayan, kabrid, oh, mga bagong ano, ililipat-lipat niya naman yan hanggang sa dumami na sila. Dati, piraso lang dito, dalawang saging lang. Ngayon, ang dami na. Ayan, oh, kabrid. So, ito, roaming na rin sa kanya. Ito mapansin mo, dinaanan ng baha, kabrid. Ayan, kabrid. So, lumalayo ako sa kanya kasi, asa na ba yun? Asa na? Asa na siya? Ayun, ayun. Lumalayo ako kasi, yung boses niya ba, magdikit kami nagkukontentan, magdikit. <laughs> Yeah. Masi-PR ako doon sa kanya, ay, lumalayo ako, ayun, wala na. Dead end na dito. Yes. Habol man siya ng habol, <laughs> mga kabrid. Habol man siya ng habol. Oh, wala na, dead end na, kabrid. Andito na. Andito na. So, ano lang to? Ay, hindi, wala kang mapupulot dito, kabrid, na ano, na ano, sa akin lang, ang video na ito is tungkol sa yung sitwasyon namin pag nabisita ako sa kanya. Ako naman is puro naman kakwilahan ng ano, kahit medyo may lagnat na yung tao sa akin, pag nakasama ko, kailangan mapangiti ko yan eh. Yung tipong mapapasabi siya ng busit ka talaga, Iskanda, busit ka talaga, GPC, yung mga ganon. So ayan o, kabrid.
Joker naman tayo. Bagay naman sa mukha natin maging joker. Hindi, i-career na natin ang pagjo-joker mga kabid. So ayan mga kabid. Ayan. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsabay dyan. Salamat sa iyo ha. Ikaw, oh, ikaw yung kumakaway na yan. Maraming salamat sa iyo. And hanggang dito na lang. Thank you po and God bless po sa inyong lahat.